Good morning guys! Welcome back to my channel. This is Rebecca Sese, ang inyong lingkod. Makikibalita lang tayo dito kay Rochelle at sa kay Roel of Malalag guys. Ayan, nakaka-billboard na sila guys. Na-surprise si Roel at saka si Rochelle nga may billboard na siya. Wow, sikat na talaga sila guys, diba? Tingnan mo guys, so panoorin natin tong video, tuwang-tuwa si Rochelle.
Wow!
Kaya, Binagakaya, kumira. Patungo sa mukha namin ga. Wow, wala grabe, stick.
Go! Wow! Artista na kami! Feeling. Wow, ang ganda!
Grabe. Katabi ng New One, guys, oh.
Oh my God!
Hala.
Go, anong na-feel mo? Go, anong na-feel mo na nakita mo?
Hala, nagkatotoo yung sa ano ga.
Hello, go!
Ga, yung sa Manila, sabi ko, sabi ko kay Alex, kay Alex, magkano yung pa-billboard? Sabi niya, mahal yan, million yan. Pero dito, nandito na po guys, oh.
Wow, salamat po, Tita Kap.
Ay, grabe, salamat. Thank you po sa ano, Distinctive Hope Builders. Nakakahiya dito. Yung mga tao nakatingin.
<laughs> Yung banding.
Soon, soon dyan sa malaki. Oh.
<laughs> Sabi na ay, grabe guys, nandito kami sa New One. Nakadikit ang mukha namin.
Sino kasi aso ano eh? Sige.
Sino nag ano nito?
The doors we open and close each day. Decide the lives you live. Go confident, confidentially in the directions, direction of your dreams.
Magkano ang bayad? <laughs>
Astig,
Wow, astig naman. Na-surprise kami.
Artista yan ga.
Ay, grabe. <laughs> Hello po, kami lang po yan. Kami lang po yung naka-billboard dyan. Kung makikita nyo, guys. <laughs>
Tinitingnan ng mga tao, grabe, nakaya.
Grabe, nag-iisa, no?
Grabe, nag-iisa katabi ng New One yung pinupuntahan namin.
Grabe, go. Artista ka na.
Kami yan!
Kami po yan. Kami yan. Kami yan. Mukha lang hindi sa personal. Kami lang po yan. Mukha lang po hindi sa personal. Iba po kasi.
Thank you po, Astig. La, bukas kukunin na.
Astig. Bababa.
Bukas. Hello, one month go.
One month? Hala?
Okay, dadaan sila dito. Hala,
Hala, yung mukha namin ay no.
O, ayan guys, diba? Is, in, ini-share ko lang sa inyo guys kung hindi niyo nakakalimutan yan si Rochelle at saka si Roel. Ayan, hanggang dito lang po guys. Dito lang ako magtatapos ang aking video. Thank you for watching and don't forget to subscribe my channel and follow my page. Bye-bye guys! To God be the glory.